Good morning guys, good morning Philippines, good morning Camarines Norte, good morning Bensons. Andito ngayon ako sa Bicol. Guys, nakita mo ba yung puno sa likod ko? Yan oh. Puno yan ng kakawate. Yan ay isang mabisang halamang gamot na pwede rin pantaboy sa insekto ang kanyang dahon at ang kanyang balat. Ayan guys. Yung mga bago pa lang sa akin channel guys, pasubscribe naman, like and share, and click the notification bell, yung all the bell button para update kayo sa video kong ilalabas. Ayan guys, yan puno na yan. Ayan oh. Ayan guys, ang puno ng ano, kakawate o Madre de Cacao. Ayan. Yan ang background niya. Palaya namin. Ayan oh. Palaya nila tatay. Yung Madre de Cacao na yan guys ay ano, yung kakawate na yan ay mabisang gamot yan. Yan ay nilalaga ang balat at ang dahon na pwedeng inumin, pwedeng gamot sa sakit ng tiyan, ubo, sipon. Yan, pwedeng gawin nyo yan guys sa dahon na yan. Yan oh, ang lakas ng hangin. Tapos pwede rin siyang gamot sa ano guys, sa sugat. Ilalaga mo lang siya, tapos ihugas mo siya sa sugat. Mabilis magpahilom ng sugat yan guys, yung dahon na yan. Ayan, marami yan dito sa Bicol, kung saan saan lang tumutubo yan. Pwede rin yang gamitin pang bakod kasi natubo ang puwang sanga niyan pag tinanim mo. Yung doon sa Bicol, sa Bicol, Bicol lang ako ngayon. Yung sa bahay doon sa kabilang barangay, yung binakuran ko yung sa tinarangan ko ng tire wire. Ang ginawa kong poste, yan, yung mga anong yan, yung mga ganyan, no. Yan, pumutol ako ng mga ganyan, yung sanga. Yan ang tinusok ko, tapos diyan ko kinapit yung alambre. Yan. Yan ang background, ang palayan. Palayan nila tatay dito. Yan, malawak yan, hanggang doon yan. Yan, ang sanga pa sila, ang sinampay. Tapos yung bahay na yun sa dulo, yun, nakikita niyo yung bahay na yun. Yan, yan ang bahay ni tatay. Sa dulong yan. Andito ngayon ako sa Bicol. Halos may gitna akong dalawang buwan dito. Bakasyon. Di ko alam kung makakabalik pa ako sa trabaho, hindi na kasi baka naawol na ako. Ang paalam ko lang ay sa S M ng tatlong buwan. Pero sa aking agency, hindi ako nag-file ng leave. Kaya matik baka awol na. Ayan lang guys, ina-share ko lang sa inyo yung dahon ng ano at balat ng kakawate o tawagin dito sa Bicol ay Madre de Cacao. Marami siyang ano, pwedeng paggamitan ang kanyang dahon at ang kanyang balat. Yan. Pag kayo ay ano, pag halimbawa ang bahay niyo ay maraming uod, marami siyang insekto, pwede yan guys, pitpitin mo lang ang dahon niyan. Tapos ikuskos mo kung saan sa, sa part maraming insekto, marami siyang, marami siyang halimbawa, marami kayong ano, insekto sa bahay, mga uod o mga kung ano man. Takot sila diyan, naalis yan sila pag yung katas niyan, pitpitin mo, tapos yung katas niyan, ipahid mo dun sa Part na mayroong mga anay o uod. Tapos sa lamok din guys, takot din dyan. Pag naamoy niya ang dahon, ang, ang ano, ang katas ng dahon niyan, ang lamok, takot din yan, malayas din yan. Yan. Yun lang guys, at yun lang, i-share ko lang sa inyo itong ano ang nagagawa ng dahon at balat ng kakawate. Yan. Ingat tayong lahat. Good morning sa ating lahat. Ingat, ingat tayong lahat. God bless all. Thank you, thank you. Bye-bye.